Maaga kaming umalis ngayon at nakisakay kami dito sa free shuttle ng resort papunta sa SM Seaside. Meron din silang pick up from SM Seaside pabalik sa resort pero hindi na kami nagpa-pick up kasi hindi naman kami aabutin ng 4 p.m. sa city.
Andito na kami sa Magellan's Cross. Tagal na ng huli namin punta dito. <laughs> And gusto lang namin ipasyal si Gray Gray para mayroon siyang ano dito picture kasama kami.
Medyo wala nga sa mood si Gray Gray nung araw na yan, siguro kasi napakainit kaya nag-video na lang ako para meron naman kaming remembrance dahil ayaw niya talaga makipag-cooperate sa picture.
Pupunta naman kami ngayon dun sa ano, sa simbahan. Let's see. Ayan yung daanan papunta dun.
Nanghiram din pala ako nitong pang-tapis kasi nakalimutan ko bawal nga pala yung short, sleeveless, basta yung mga revealing na damit. Tapos ibabalik mo rin naman yan paglabas. Tapos pumunta na kami dito sa isang area kung saan pwede kang magsindi ng kandila. Kukuha ka lang ng kandila dyan, tapos depende na sa'yo kung magkano yung idodonate mo na pera at ihuhulog mo lang dyan. Ayun, nagtirik lang kami ng kandila dito, tapos nagdasal, nagpasalamat, and nung tapos na kami, sabi ni Gray Gray gusto din daw niyang itry, kaya ayan, kumuha kami ng isa pa ulit na kandila.
Ay, pray ka na. Ay, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Now, let's go na.
Habang naglalakad kami papunta doon sa simbahan, naaalala ko yung unang beses na pumunta kami dito. Noong time na yon, under construction siya or nire-restore kasi isa to sa mga naapektuhan nung nagkaroon ng lindol sa Bohol dati. Hindi namin alam kung anong oras yung misa dito, kaya nagdasal na lang kami dyan at nagpasalamat. Paglabas namin ng simbahan, nakita namin si ate na nagtitinda ng balloons at alam niyo na kung ano ang sunod na nangyari.
Do you like Bunny? Yeah, cute. Cute, cute Bunny. Hi, Bunny! Bibidyohan ko si Bunny. Hi, Bunny! Hawakan mo yan si Bunny ha, para hindi mawala si Bunny ha. Tatali namin dun sa dala naming monster truck para hindi tangayin. Hi! So cute naman ni Bunny!
Ayan talaga yung sinadya namin sa city, ang makapagdasal at makapagpasalamat. Pero dahil nandito na rin naman tayo, pasyal na rin tayo sa Cebu Ocean Park.